Magandang umaga po, magandang gabi, magandang tanghali po sa inyo mga ka-idol. Kung saan man kayo nasulok ng mundo. Nandito pa rin tayo ngayon sa Marikina kung saan ay nagsasagawa ng checkpoint ulit ang ating alaga ng batas, ang ating mga kapulisan sa Marikina City. At isang nakamotor naman po ang nahuli. Ayan po. Tayo sa likod may tinatawagan. Nakikita po yun sa motor na sa left, right side ng pulis na nakatayo ng atras. Yung tumatawag niya, naka t-shirt, naka-short ng pula, kulay pula. Yan ang nahuli. Hindi natin alam kung anong kanyang violation mga ka-idol. Pero nahuli siya. Ngayon tumatawag siya sa kanyang padrino. Ano kaya ang gagawin mo? Nahuli na naman. Kaya sa mga tao na dumaraan dito sa Marikina, nako po, ingat-ingat kayo at huwag na tayo gagawa ng masama. Eh, hindi kayo obra dito. Shout out po sa ating mga alaga ng batas na nagpapatupad ng batas. Shout out po sa inyo, sir. Yung motor na kulay, may kulay pink ko, iyan ang nahuli. May bag sa likod ng motor yun. Kaya dumadaan na blue ng motor. Yan, nakahinto. Sa likod ng pulis na yan. Yan. Yan ang motor na yan, sa likod ng Tamaraw. Yan ang motor niya na nahuli. Good job po sa inyo mga sir. Yan po ang ginagawa ng ating mga alaga ng batas, ang pag-checkpoint dito, araw man o gabi. Sa mga masasama yung loob, huwag na sumama yung loob dahil ito po ay para din po sa ating kapakanan. Sa mga taong masasama yung balak dito sa Marikina, nako po, huwag na kayong gumawa ng masama. Lumaban kayo ng parehas, kagaya nung bago ay inyong sinikwat na sikwat nyo dito sa Marikina.
Shout out po sa nagsikwat na aking mga bag, mga gamit ko, nandun po lahat. Shout out po sa inyo. Sa iyo, sana kung buhay ka pa. Shout out po sa inyo, sana mapanood mo ito. Na huwag ka nang gumawa ng masama, lumaban ka ng patas para humaba ang iyong buhay. Mag-comment ka kung ikaw yung nakakuha. Kung kumpleto ka naman sa kaukulang mga papeles, yan, okay, diretso ka na. Mabilis lang, saglit lang. Wala pa isang minuto, makaalis ka na. Ilang segundo lang, makita mo na kaagad. Eh, kagaya sa kanya, kulang. Hindi natin alam kung anong violation yan. Ayun. Huli. Mayroon din pala doon ng isa na huli. May dalawa pala to. Sa likod, hindi natin makikita. Tagal yung kanina, kanina pa yun ah. Hanggang dito na lang po at sana po mapanood dito ng sumikwat na aking bag, yung nagnakaw na aking bag. Saglit lamang po at kanya pong nasikwat ka ng bag ko. Shout out po sa inyo. Shout out din po sa kay Mario Ngalon, Karod It It Vlog. Shout out po sa inyo, idol. Shout out po sa inyo, idol. SD Caranog. Shout out po. SD Payumo. Shout out po sa inyo, sir.
Ayan po, lumapit na. Hanggang dito na lang po muna. Shout out po sa lahat. At maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe ko sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. At sana po lumaki pa po ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.